Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nasa second birthday party na nga tayo ni Miss Reychelle. Ang nakaraan din ay nagbigay ng iba't ibang message ang mga tao na nagmamahal sa kanya, lalong-lalo na ang pamilya niya. At ang nakapagbigay na nga sa kanya ng message ay unang-una ang kanyang papa. Sobrang naging emosyonal dito si Miss Reychelle sapagkat tumagos sa puso niya ang mga salitang binitawan ng kanyang ama. Ang next naman na nakapag-message na sa kanya ay si Kalingap RAB. Sobrang natuwa din si Miss Reychelle sapagkat napaka-true to life at napakagandang mga payo ang nabigay sa kanya ni Kalingap RAB.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagkaroon din ng pagkakataon na makapag-message kay Miss Reychelle ang iba't ibang miyembro ng Kalingap Team. Sila din kasi ang tumutulong kay Miss Reychelle upang mas lalo itong gumaling sa pag-vlog at inaalalayan din nila ang pamilya ni Miss Reychelle. Hindi lamang financially, ngunit nandyan din sila pag kailangan sila ni Miss Reychelle. Ang next naman na nag-message kay Miss Reychelle ay ang kanyang dalawang babaeng kapatid. Pagkatayo pa lang ng kanyang mga kapatid ay parang naiiyak na si Miss Reychelle. Sobra ang kanyang pagiging emosyonal at sabi naman ng kanyang kapatid, Ate, talagang simple lang yung wish ko sa'yo. Ang gusto ko lang ay makapagtapos ka ng pag-aaral at syempre lagi mong pagbubutihin yung pag-aaral mo. Kami din pagbubutihin din namin yung pag-aaral namin. At saka yung gusto ko lang sabihin sa'yo, sana hindi ka magbago. Nang marinig naman ito ni Miss Reychelle, ay talagang naging emosyonal ang birthday girl.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe ang pagiging emosyonal no ni Miss Reychelle sa message sa kanya ng kanyang kapatid. Sabi pa ng kanyang kapatid, "Ate, alam mo, yun lang talaga yung gusto kong sabihin sa'yo. Sana hindi ka magbago. Kung ano ka pa rin dati sa amin, sa mga kakilala mo, sana hanggang ngayon ay ganun ka pa rin. Huwag kang magbabago kasi dun ka namin minahal. At talagang gusto ko makita kahit 10 years na na ikaw pa din yung ate kong nakikilala hanggang ngayon." Kaya naman sobrang naiyak si Miss Reychelle. Pagtapos naman nito ay ang kanya namang isang kapatid ang nag-message sa kanya. Sabi naman nito, "Alam mo Ate Reychelle, ang gusto ko lang talaga ay sana palagi kang healthy and madami ka pang birthday na dumaan. Lagi mong tatandaan na nandito kami at sana hindi ka talaga magbabago kasi alam namin na ikaw yung pinakamabait na ate."
<laughs> Ate May, happy birthday ulit. Sana hindi ka magbago. Yun lang yung wish. Siyempre, <laughs> hindi lang pala yun. Sana, pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Siyempre kami rin naman. Sana hindi ka magbago kung ano pa yung nakilala ka nila. Kung paano yung simula na, ayan, sumisikat ka. <laughs> Sana hindi ka magbago. <laughs> <laughs> Siyempre,
Ay, kulang pa pala, Trixie.
bilang ate sa amin, sana hindi ka rin magbago.
Message po.
Yung kulang pa.
Ito po, ito po.
Kung gaano ka kapagmahal. <laughs> Napaka-supportive,
Best friend niya.
Okay po.
napakabait, at saka mahal na ate, ganun. Siyempre, mahal na mahal ka namin. <laughs> Oo naman.
Isa pa, last
<laughs> Yun lang. Naiyak na ako.
Tita Maribel.
Ate May, happy birthday ulit.
Okay po.
Yan yung ano, parang second, ano na niya yan ay, tita niya.
Wish ko lang sa'yo na sana matupad mo yung mga
Okay po.
Na nagtumayong pangalawang nanay kasi namatay baga yung mama niya.
pangarap mo. Hindi ka mabago sa amin.
Opo, okay po.
Yung pangarap mong ganito, natupad na.
Sabi mo yun,
Mahal ka namin.
Ayan. So, palakpakan po natin sila. So, let us see.
Next naman na nag-message kay Miss Reychelle ay walang iba kundi ang kanyang best friend. Tinawag pa lang si Miss Trixie ay talagang nagiging emosyonal na si Miss Reychelle pati na rin ang kanyang best friend. Sabi sa kanya nito, Beb, happy happy birthday and gusto ko lang sabihin sa'yo na sobrang saya ko dahil yung mga bagay na pinapangarap mo lang dati, eto na. Diba parang dati pangarap mo lang to, pero ngayon nandito na and unti-unti ka na ring sumisikat. Kaya sana, ang wish ko lang din sa'yo, sana hindi ka magbago. Kung ano ka nung nakilala namin, sana ganun ka pa rin hanggang dulo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hindi na nga natuloy ni Miss Trixie ang message niya para kay Miss Reychelle sapagkat sobrang naging emosyonal ang dalawa. Talagang natuwa pa ang lahat sapagkat nung naiyak ang dalawa ay nag-hug pa ito. Napaka-sweet at sobrang totoo ng mag-best friend na ito. Pagtapos naman nun ay umupo na muna si Miss Trixie upang pakalmahin ang sarili. At kitang-kita din na si Miss Reychelle ay nananatiling emosyonal. Buti na lang ay nandun si Kuya Roel sa kanyang tabi upang siya ay i-comfort.
See.
Hi, Beb. Happy birthday. Wish ko sa'yo, sana.
Sana matupad mo yung pangarap mo. Waiting kami na maging engineer ka. Andito lang kami lagi nakasupport. Andito lang kami lagi nakasuporta sa'yo. Sana huwag kang magbago. Simula pagkabata mo, magbigay ka.
And hindi na kinaya ni Ate Trixie and grabe yung emotion overflowing kasi siguro nakita din natin sa samahan talaga nila. So, hindi lang yan Ate Reychelle kasi we'll be hearing another message coming from Tita Maribel, ang tumatayong nanay.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!